Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. At dahil nga sa sobrang init ng panahon, naggala muna tayo dito sa Ayala Malls Manila Bay. At dahil nauuhaw tayo sa sobrang init, nakita ko nga itong Lucky Dragon Pearl Milk Tea dito sa third floor. Madali lang itong matagpuan dahil katapat lamang siya ng Time Zone at malapit dito sa pinaglalaruan na itong mga kulay-kulay na to. Tapos ayun na nga guys, naengganyo nga tayo dito sa store na to. So narito guys yung kanilang mga prices.
Afternoon, ma'am, sir. Welcome po dito sa Lucky Dragon Pearl Milk Tea at meron tayo guys dito ng mga bestseller na ino-offer dito. Kagaya nito, Milk Tea Fruit Milk Series. Then meron din tayong Fruity, saka Smoothie Series. Yan. So ano po order nila, ma'am, sir?
At ayun na nga, umorder ako sa sarili ko ng mga bestseller nila dito. Ang una nating in-order, ang kanilang bestseller na brown sugar. Pinahiran nila ng brown sugar yung baso, then nilagyan nila ng napakasarap na pearl sago. At syempre, lalagyan nila ng yelo yan. And of course, lalagyan ng sugar syrup. At syempre, bubuhusan nila ng napakasarap na milk tea. And last but not the least, lalagyan nila ng whipped cream sa ibabaw. Umorder din ako ng isa sa mga bestseller nila na coffee with pearl and milk sa halagang 120 pesos sa medium at large na 140 pesos. Kung mahilig ka naman sa strawberry, strawberry with pearl and milk ang dapat mong bilhin. 120 pesos medium, 140 pesos para sa large. At syempre kung may strawberry, meron din blueberry with pearl and milk. Yung prices niya 120 pesos medium and large 140 pesos. At syempre umorder tayo ng mga smoothie dito at isa sa mga in-order natin ang Oreo smoothie with cream cheese. 135 pesos para sa medium, 155 pesos para naman sa large. At isa naman sa mga smoothie na in-order natin, ang coffee smoothie with cream and cheese. Yung prices niya katulad lang din ng ibang smoothie. And of course, hindi mawawala ang favorite ng lahat, ang lemon calamansi and passion fruit tea sa halagang 120 pesos para sa medium at 130 pesos para naman sa large. At kung gusto mo naman magpa-add-ons, pwedeng pwede yan. So wag na natin patagalin, tikman na natin to.
So yun na nga guys, titikman naman natin tong isa sa mga pinaka bestseller nila dito, ang brown sugar pearl milk tea. Kita nyo naman yan, eh. So kailangan kalugin muna natin. Sarap. Masarap, masarap, napakasarap. So yun na nga guys, titikman natin ang kanilang coffee smoothie with cream cheese. So ayan, makikita nyo guys, oh. May ano sa ibabaw, oh, saka mga chocolate saka sa loob. Tikman natin to. Sarap ah. Sarap ng coffee. Panalo.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!